So yun, ito pa rin damit ko. <laughs> So ngayon lang ako nagkaroon ng oras mag-video-video na ulit ng ganito. No? So, free kasi ako maghapon. So yun. Ang inyong lingkod ay na-scam sa hulugang lupa. Yeah, tama kayo ng rinig. Ako mismo ay na-scam ng hulugang lupa. So, bakit ko ito kinukwento? Di ba? Pwede ko namang hindi ikwento to kasi syempre, ano ko yun, sabihin, ah, tanga-tanga ka naman, ah, ano ka naman, ah, ba naman, bobo naman ito, yung mga gano'n, di ba? O tsaka, ano yun, di ba? Nakasiraan ko yun. Pero, I've choose this way kasi ayoko nang ulitin niyo yung pag-success ko. <laughs> Ayokong ulitin niyo yung mali kong ginawa nun, okay? At gusto ko siyang kapulutan ng aral. No? Kasi pwede ka namang matuto ng hindi ka nasaktan at nawalan at nahirapan, diba? Dalawa kasi ang uri ng pagkatuto, no? Naranasan mo mismo at napanood mo na nangyari sa ibang tao, no? Um, na-experience mo at na-observe mo. At gusto kong matuto ka dahil na-observe mo sa akin. Okay, no? So, balik kayo sa kwento, ako ay na-scam ng hulugang lupa. Okay? Ma'am, saan to nangyari? Particular, anong lugar to? At sinong developer na to? So, ang developer ay ang M J R L Realty Development Corporation. Ako ay na-scam ng around two hundred thousand to be exact. No? So, ako'y kay aking hinihikayat na huwag kayong papasok sa isang hulugang lupa. Okay? Huwag na huwag kayong yung parang mag, maghuhulog ka, yung s-, magpo-post sila ng monthly amortization na no down payment, no equity, ganyan-ganyan. Tapos, two thousand per month, meron ka ng bahay. Woo! Meron ka ng three thousand a month, meron ka ng bahay. eight thousand a month, meron ka ng bahay, ganyan-ganyan. Kasi I was been fall for that before. So, hindi ko gusto na mangyari yan sa'yo, di ba? So, M J R L, napatulpo na yan ng mga aking kasamahan, no? Napatulpo na sila. Uh, since, ito na nga, papasok tayo. Since sila ay korporasyon, wait. So, yun na nga, um, hulugang lupa siya. Napatulpo na siya. Makikita niyo yan sa, tu-, sa YouTube, napatulpo na yan. At, you know, kaya alam ko yung mga file-file ng kaso pag <laughs> ganito kasi na-experience ko nga. At, yun na nga, uh, dati tinuturo ko siya sa mga students ko, no? Pero yung iba ko kasing students, habang tinuturuan ko, nakatulala sila. Or baka may iniisip silang iba. O kaya naman, baka iniisip nila kung bakit may mahal ng iba yung mga jowa nila, no? So, dito ko na lang pinost, no? Para mas malinaw, diba? Ah, kasi sabi ko, Ano eh, di ba? May, may rason kung bakit ko to dinanas. Para, siguro, para maturuan ko iba na huwag nang gayahin. O kaya naman is para mas alam ko yung mga kasuhan sa D-, D S U D. Alam ko yung mga kasuhan sa H S A C. Diba? Para alam ko yung mga kasuhan na yun, no? Bukod sa criminal case, ah, R T C at ano, civil case. So, para mas alam ko, di ba? Siguro ganun na lang. No? Tumitingin ako sa silver lining, sa brighter side. Diba? Kasi masyado tong madilim. No? So, yun na nga, balik tayo doon. Uh, huwag kayo magpo-fall dyan. Diba? Yung mga hulugan-hulugan na yan. Diba? Kasi ganito pala ang atake ng mga yan. Ito na, balik tayo. Since korporasyon sila, the M J R L Realty Development Corporation, korporasyon, ibig sabihin, hindi mo pwedeng mapakulong yung mga tao doon. Kasi nga, ang may kasalanan doon sa'yo ay yung korporasyon. And corporation is a judicial body. Hindi siya natural person. Isa lamang siyang folder. No? Isa lang siyang ganto. Ito lang siya. No? Ang korporasyon ay isang folder at hindi mo mapapakulong ang isang folder. Okay? So, balik tayo. So, yun na nga. Ako yun. That's, it happened last twenty twenty-three. Nag-post itong M J R L at ang dami naman kasing kumuha. Ay, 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 sumakses din ako eh, diba? Uh, that's fifty square meters sa Labak na Cavite. Um, ang hulugan namin, tuwan-tuwa pa kami ng kapatid ko. Grabe, wow, para kala ko sumakses kami kasi corner lot yung nakuha ko. At ang hulugan namin is, darang pumapatak siya ng five five per square meter. Tapos, ang monthly namin ay six thousand six hundred sixty-seven, if I'm not mistaken. So, yun. Yun na nga. Uh, late ko na nalaman na parang, parang sa dulo ko na na-realize na parang, ay, tangina, parang nai-scam na ako, ah, gano'n. Kasi, ayon sa aming pag-iimbestiga, no? Pero yung iba, hindi pa nila alam na nai-scam sila. Wala pa silang alam, no? Yung iba natapos ng pagbayad, yung iba milyon-milyon na yung binayad, yung iba kumuha ng maraming units, ganyan-ganyan. Pero, ano, um, hindi pa nila nare-realize. Tsaka lang nila na-realize nung gumagalaw na kami. Kasi alam ko na to eh, di ba? Nagtrabaho na ako sa, um, kalimutan ko yung, hindi ko na natin babanggitin kasi. Basta Realty Development Corporation din siya. Napag-alaman namin na ito palang M J R L, itong lote pala na to, ay hindi pa nakatransfer yung title, yung name ng title sa kanila. Ang pinapakita lang nila sa amin, deed of sale, deed of sale, ganyan-ganyan, deed of sale, ganyan. At hanggang sa humantong na nga ng humantong sa kung saan-saan yung investigasyon, pumunta na kami ng uh, Registry of Deeds. Uh, tiningnan na namin kung sino yung previous owner. Nalaman namin na ganito, ganyan. Nagasa, oh, nalaman ko na, oh, it's scam, no? Oh, ang galing. Na, nag, nag, ano pa sila ng condo? Grabe. Grabe talaga yung front nito. Com- complete permits. Ang galing-galing talaga, no? Parang sumakses sila, no? So, yun nga, na-realize namin na scam na to. Scam na. Ah? So, kung gusto mo ng lupa, huwag kang kukuha ng hulugan. Yun lang naman yung laman ng video na to, no? Pag, uh, paano kami nag-file ng kaso sa H S A C or sa D S U D, so, siguro ibang video na yon. Pero yun lang naman, kasi alam ko kasi yung mga viewers ngayon sa YouTube, talagang mabilis silang, mabilis silang ma-bored. <laughs> So, yun. Yun na naman yung laman. Huwag na huwag kang kukuha. Gusto mo ba ibagsak ko pa yung mga frustrations ko sa'yo kung bakit hindi ka dapat kumuha ng hulugang lupa? Kung gusto mo lang din naman ng lupa, mag-ipon ka na lang ng fully, ng pera. I-fully paid mo na. Huwag ka na maghulog-hulog. Diba? Kasi napakahabang proseso ang transfer ng titulo. Napakahaba niyan. Huwag na huwag ka rin bibili ng mother title. Diba? Nang hindi ko, hindi, wala kang subdivision plan. Ba? Yung mga ganito na, may binibentang lote, mother title, tapos sampu kayo. Pag hindi fully paid yung iba doon, basta, basta tsaka na yung mother title. Dito na muna tayo sa hulugang lupa. Ganito kasi ang mga scheming ng ganyan. Okay? Particularly, Cavite, masyado nilang hinahype ang lupa sa Cavite. No? To be exact. Kasi L R Ts, lahat ng transportation, marami na rin tayong mga malls at kung ano ng mga industries development dito sa Cavite. Kaya hype na hype ang bentahan sa Cavite. Success na success ang bentahan ng mga real estate sa Cavite at matataas ang presyo ng lote sa Cavite compare sa mga other provinces. So, ganito na nga. No? Saan na tayo napunta? Etong mga corporation, ganito kasi ang galawan ng real estate talaga, ng development corporation na. Ganito, kunwari, may nakita kaming lupa na malawak. Aalamin nila kung sino may-ari. Diba? Pag inalam nila kung sino ang may-ari niyan, kakausapin nila kung matanda o tatang, gusto mo ba, benta natin tong lupang to, hulug-hulugan natin sa iba. three plus ten percent, one hundred percent, thousand percent ang balik sa'yo. Basta bigyan mo lang kami ng go signal na ibebenta namin yung lupa mo. At papahulug-hulugan namin sa ibang mga tao. Ganun. Eh, syempre, itong si tatay, wala naman siyang ganun ka idea sa lupa. Ay, matanda na. Diba? Kunwari, nabili niya lang yun nung sinaunang panahon ng sampung piso o piso isa. Diba? At binigyan siya ng ganung offer, syempre mabubulag siya, di ba? Tatang, bibigyan ka namin ng ganito, ganito, ganitong pera kada buwan, gano'n, gano'n. Pero porsyento lang yun talaga ng kinita ng korporasyon. Diba? Tapos bibigyan siya ng mga papel. Syempre, ito naman si Tatang, pirma-pirma din siya. Kunwari, palayan yun. Pirma-pirma siyang ganyan, no? Hanggang sa, pero wala pang transfer ng title, ha? Wala pang, hindi pa binili.
Go signal lang. Ako, ako yung liaison officer. Go signal mo lang. Pirmahan mo lang to. Nabibigyan mo kami ng um, authority ng ibenta yung lote. So, yun na nga. Hanggang after one week, nilagyan na nila ng tarpaulin ang lupain ng palayan. Diba? Yan yung masasabing subdivided lots. Sasabihin pa nila kay Tatangtang, ah, alam mo naman, medyo mababa presyo ng lote mong to kasi ah, la, palayan, looban pa, pero kami nang bahala. Papalaki namin yan. Tapos bibigyan na ng two hundred thousand o ganun-ganun. Pero scheming lang talaga yon. Scamming lang talaga yon. Kasi wala talaga silang planong bilhin yun. Okay? At kung meron man, maliit na portion yun sa kabuang kinita nila. So, lalagyan na nila ng tarpaulin. Kunwari, rising real estate, ganyan-ganyan, ang daming tarpaulin. Tapos, ipopost nila sa Facebook. Kukuha sila ng mga um, marketing officers, ng mga partners nila na post ng post, hype ng hype sa Facebook, at yun na nga, post. Eh, syempre ikaw, kunwari O F W ka. Ito kasi ang masakit sa market class. Okay? Ibebenta sa'yo kung saan ka nasasaktan. At ang mahirap naman sa Pilipino, bibili sila, hindi dahil sa ginagamit nila ito, kundi ginagamit nila ito. Masakit. Ganito sila mag-post. Wala ka bang bahay? fifty years old ka na, wala ka pa ng lote, wala kang bahay. Dito ka na kumuha sa amin. two thousand lang a month, ay magkakaroon ka na ng loteng ganito, ganyan. Sinaktan ka na muna bago ka bibenta. Siyempre, ikaw, kakagat kang ganyan. Ganun. Ganun yun. Parang sa sugal, di ba? Sasabihin sa sugal, um, lagi ka bang, eto, may nakita pa akong ads. Nagluluto sila ng masarap. Beef steak o steak. Sabi, ang sarap naman ng ulam mo. Saan mo nakuha yan? Tumaya lang ako sa ganitong mobile app. Ganyan-ganyan, ganun-ganon. Ah, talaga? Nanalo ko sa sugal? O, try mo. Doon, sasaktan ka na muna sa masakit sa'yo. Kasi ikaw, dahil nga, emotional tayong mga tao, wow, kagat ka ngayon. Kasi nasaktan ka nga. So, huwag na tayo pumunta sa sugal. Iba na yun. Ibang pag-success yun. Dito tayo sa pag-scam, no? Ng lupa. Ah, uh, may ginawa akong computation nito dati sa class ko. Basta, imagine na lang yun, ha? At yun na nga, balik sa M J R L. Mukhang ganun ang ginawa nila. No? Kasi wala eh. Wala talagang um, nung nakita namin deed of sale, ang nakapirma pa sa deed of sale ay hindi yung may-ari. Gumawa sila ng affidavit na, uh, nalimutan ko yung pangalan ng affidavit.
Ayun, power of attorney. Power of attorney na itong si tao, pwede siyang pumirma on behalf of that person. Ganun. Siya pa yung nakapirma. Ganyan pa ang pag-success ko. Siyempre ako, oh my gosh. Natanga na ako ha. Natanga na ako. Ah, eh, kababaan ko yun. But I admit, para lang matuto kayo. Ay, ayokong ulitin na niyo yun, ha? Huwag kayong kukuha ng hulugang lote. Kahit sabihin, mom, mom, legit to. Wow, mom. Wag na wag kang kukuha kasi once you did, hindi yan automatic mapupunta sa'yo. There are series of process bago yan maproseso. O sabihin na natin, sabihin na natin legit. Wow! Ma'am, kasi nakatransfer naman sa mismong korporasyon yung pangalan ng lote sa titulo. O sabihin na natin ganyan. Kung ang mismong lote na binibenta ay around five hundred lots, kailangan makabayad lahat-lahat ng tao dun sa five hundred lots bago ma-process yung transfer of title, bago ma-subdivide. At it takes a lot of time. Paano kang usapan eh, um, tsaka nyo lang matatayuan kapag ganito, ganyan, diba? Hindi eh. Hindi yung, ma'am, hindi naman ako in a rush. Hindi ko naman ako nagmamadali. Okay lang naman kahit tumagal. Don't waste your fucking money on those scams. Okay? Don't fall on that, on their traps. So, mag, mag-fall na yung iba, kasi may mag-, magfo-fall at magfo-fall kasi masasaktan, lalo na yung mga O F W. Bakit punterya nila ang O F W? Una sa lahat, ang O F W, hindi yan makakauwi to file cases kasi nasa ibang bansa yan eh. Yan ang pinaka number one target ng mga scam sa lote. Talaga. Real talk na tayo. So, yun nga, na-real talk ko na kayo. Pinapapawisan ako sa kaka-real talk. So, yun na nga, hindi sila makapunta eh. At maganda silang source of income. Bakit? Ang kinikita nila malaki. Compare sa piso natin. Diba? Hindi na sila kumakain, kangkong na yung inuulam nila, tokwa na, katulad ng kasamahan ko, asin, nagdidil siya ng asin, makabayad lang siya dun sa monthly na yon. Plus, mahal maging mahirap. Mahal. Maniwala kayo sa akin. Mas mahal maging mahirap. Bakit? Dito, mas, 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 mad-, mas malamang mahirap, maging mahirap, mas madali ka pang maluloko. Kasi sasaktan ka na muna nila. Doon ka nila bebentahan sa kung saan yung masakit sa'yo. Kasi marami naman talagang O F W na uuwi ng Pinas na walang bahay. Marami naman talagang O F W na uuwi, na aapi-apihin dito kasi wala silang maibigay na pera. At yun yung ginagamit na schemes at promotion sa kanila para kumagat sila doon. Sana itong video ko na mapapanood ng mga tao is kapulutan niyo ng aral at hindi kayo gumaya sa amin. So, as currently, eto pa.
Nung nalaman namin na scam na kami, nag-file kami ng refund. Una, freeze payment. Freeze payment. Which is pwede naman siya under D S U D as long as may mga terms na ganito, ganyan. And then, nag-stop payment na kami. Nag-stop payment and nag-file kami ng refund. Hindi yan agad-agad i-refund eh. You have to fight. You have to file cases. And filing cases here in the Philippines is not free. Lahat po ng bayad meron. Okay, attorney pa lang. Acceptance fee niyan, appearance fee niyan, pamasahe niyan, affidavit na ipapile nyo, filing fees pa. Walang libre sa mundo. Wala. Diba? Kasi lahat po ng libre nawawala ng saysay. Lalo na pag nagmamahal ka, libre, they take for granted ka lang. Kasi nga libre ka eh. Diba? Ganun yun. So yun, huwag na tayo pumunta sa hugot na yun. So, doon tayo sa lupa. So, gumastos pa kami. Na-scam na ako ng two hundred thousand, kailangan ko pang gumastos for the rest of that. Imagine gaano ka-burden yun sa akin. Pero tinitingnan ko na lang na, wow, matututo ako, wow! Galing-galing eh, no? Galing-galing ko eh. Yan, natututo naman ako. And ano, I have to, you know, put that two hundred thousand para matuto. Galing. Woo! <laughs> So, yun na nga, um, kasi pag hindi ka nag, ah, ano eh, pa-file, wala. So, yun, kumuha kami ng attorney. Mga abogado ngayon. At nakikipag-negotiate kami for our refund. Kasi ang gusto na lang i-refund sa amin, five thousand. No? And hindi ko alam every month. Diba? Ginawa kaming hulug-hulugan katulad of the rest of the other person. Ito ang sabihin ko sa inyo. Kung ang plano nyo rin naman sa mismong developer ay kasuhan, huwag kayong pipirma ng agreement ng refund. Kasi once you did, waiver na yun eh. Diba? Pagdating nyo sa korte, waiver na yun na, ah, Your Honor, meron naman po kaming refund agreement sa client. So, wala ka ng karapatang mag-file kasi nga nag-refund agreement ka na, pumayag ka na ng refund eh. Tapos, hindi rin naman niya susundin. Sabihin, walang pera, o kaya tatalbog yung cheque, o kaya naman hulugan ka ng five thousand. Naging barya na yung pera mo, nalusaw na. So, yun, nakikipag-negotiate kami na hindi kami tatanggap ng refund na hulugan. Binigay namin sa inyo ng buo yung pera namin. Ang tagal-tagal na niyan. Kailangan namin ng buo. Kasi may babayaran pa kami yung fees. So, yun na nga. Hanggang dito na muna tayo. Basta wag na muna kayo huhulog ng wag na wag. Ever. In your entire life. Wag na wag kayong kukuha ng loteng hulugan. Class, mahirap na tayo. Okay? Naloko na tayo sa pag-ibig. Huwag na tayong magpaloko pagdating sa lupa. So, ako, si Denden Obra, ang inyong likod. Ciao!